Good afternoon mga turak. Dito ako sa bukid, as in bukid. I'm alone here. So ito may nakita ako ng kabataan namin. Kinakain namin siya turak. Ito. Ayan. Ito yung bunga niya. Yan. Pero hilaw pa siya. Tapos ito <laughs> yung dahon niya. Kinakain namin to turak. Yes, kinakain namin yan nung bata pa kami. Pag pumunta kami sa bukid. Masarap siya, maasim-asim, kaso hilaw pa siya at maliit pa yung dahon niya. So, ito yung makahiya. Ayan. O, diba? O, o, ha? O, ha? Ganon ang tawag sa kanya, makahiya to. So, naghahanap tayo ng halaman na ganito. Ayan, marami na ako nakuha. Sili. <laughs> Tsaka maghahanap tayo ng halaman, mga turak na gamot. Kasi pauwi na kami ng Maynila mamayang umaga. So, nangaharbis ako, nanghuhuli ako dito. <laughs> So, nakita, ayun nga turak, ayan no, kaso wala pa siyang bunga. Masarap yung turak ang lasa nun, promise. Ito yung elepante plant. Gamot din yan turak. Alam mo, pag nasa province kayo, marami kayong makikilalang mga gamot-gamot. Hindi naman uso sa amin nung ano. Ito turak oh. Nagtrending to sa F B mga turak, diba? Ito. Yan. Nagtrending sa F B yan. Gamot yan turak. So, kukuha tayo kasi gagawin natin siyang tsaa. So, kahit dito sa bukid, bihira lang siya. O, diba? O, ayan turak. So, ayan again, wala siyang bunga. <laughs> So, naghahanap tayo ng mga gamot-gamot ski. Ito siya turak. See that? Gamot yan turak, oh. Gamot yan. So, kukuha tayo. Ito siya. Pati ugat nito turak gamot. Yan. Oh my God. <clears throat> So, ayan. Patutuyuin mo lang to. Gawin mo siya. So, ayan. <laughs> Nangunguha tayo ng damo. Damo lang yan dito sa probinsya. Pero gamot yan turak, promise. Maraming magagamot yan. O, ganyan sa turak. Kung napanood yun sa F B, trending sa F B yan. Gamot yan. So, kahit dito turak, konti na lang. <laughs> Wala na rin ganito masyado dito. So, ganyan lang siya. So, balik tayo kasi <laughs> ayun nyo yung elephant, elephant grass. So, ayan siya turak. So, maghahanap pa tayo. Yan. Maghahanap tayo turak. So, ito pa. Yan yung elephant grass.
Diba? Kasi yung ano niya, yung bulak niya, bulaklak niya, <laughs> para siyang elepante. Yung nguso ng elepante. So, mangunguha tayo ng gamot. Iyan. So, ayan sa turak. Idilad lang natin to pagdating ng Maynila. Tapos gawin natin tsaa. Elephant grass, gamot din siya turak, pero hindi ko alam kung anong klaseng gamot. Magagamot siya, pero turak, alam yung mga dahon-dahon sa probinsya, as in gamot yan. So, ganyan yan siya. Ang dami. So, yung nakita natin, kinakain namin nung bata pa kami, hilaw pa. Hindi pa siya hinog. So, ayan. <laughs> Ayan, again, turak. Oh, ho, ha? Yun yung bunga niya, oh, kaso hilaw pa. Iyan. <laughs> Kinakain namin yung paghinog na. Malalaman mo pag hinog na siya kasi dumidilaw din siya. Dumidilaw sa ibig sabihin, hinog na yun. Pwede na siyang kain. Ayan siya, oh. Elephant grass. So, marami ka talagang mga gamot-gamot turak pag dito ka sa probinsya. Ayan, oh, kaso hindi pa siya hinog. Hilaw pa siya. So, diba? Makahiya. Elephant grass. Ayan siya, turak. Eto mga <laughs> sibuyas yan. Puro sibuyas. Ayan. Ito siya kaso <laughs> hilaw pa din. Ayan, oh, hilaw. Hindi pa siya pwede kasi hilaw pa siya mga turak eh. Hilaw pa yung bunga niya, oh. So, hindi pa natin siya pwedeng kunin. Pag nagkulay pula na yan, pwede na. So, ayan, turak. Si pechay. <laughs> Namatay na yung pechay. So, ganyan siya, turak. Naghahanap tayo ng halamang. Halaman na gamot, oh ha. Di ba turak? Yan. Ito, kung alam nyo rin ng halaman na to, gamot din yan. Halos lahat naman ng haram, halaman sa probinsya, turak, may ano siya. May benepisyo siya. Ay, hilaw pa din. Ayan, oh. Yung bunga niya, hilaw pa din. Hilaw pa din yung bunga niya. So, ayan, turak. Ooh, hilaw pa din. Elephant grass. So, ayan siya. Ang daming makahiya. <laughs> Yan siya, turak. Makahiya yan. Kasi pag pinitik mo siya, nahihiya, tumitiklop. Yan yung makahiya.
Oh, wala na. Ayun. Ito siya, turak, <laughs> hinahunting ko. Ayan. Nag-trending yan sa F B kung nakita nyo. Ito. <clears throat> Ayan. Pati ugat niyan, turak. May pakinabang. Ayan siya, oh. See? Yan. Gagawin natin siyang tsaa sa ano, Maynila. Mm. See, mga turak. Tumingin-tingin ka lang sa probinsya. Marami ka nang makikita. Oh, ha? Kunti lang din silang tumubo. Pailan-ilan lang. Ayan, wala na. Ay, ito pa. Yan siya, turak. Oh, ang dami. Ayan si Makahiya. Ano bang kwento ni Makahiya? Kwento ng nanay ko si <laughs> Makahiya. May kwento yan eh. Oh, see. Matinik kasi yan, turak. Ito, iuwi ko kasi ito sa Maynila. As in, ididilad ko siya. Tapos, ano, pipinuhin ko. Gawing tsaa. Gamot yan, turak. Marami siyang benepisyo na gamot. So, ayan. Niiwas ko yung kamay ko sa ano, sa makahiya. Kasi masakit siya. Masakit yung tinik niya, turak. Promise. Mm. Ayan. Iuwi ko kasi ito sa Maynila, mga turak eh. Uha. Marami-rami na yan. Pag napulbo na yan, gagawin ko lang siyang tsaa. Gamot lahat yan, turak, sa high blood, diabetic. Yun ang gamot niyan. So, wala na. O, kahit dito sa probinsya, turak, iilan-ilan na lang sila. So, ito lang <laughs> nakuha ko, konti lang. O. Tapos, mayroon tayong sili. O, diba? So, ganun ang turak. Yes! Wala na akong makita. Ito lang iuwi natin. Lagay natin sa plastic. Ganun siya, turak. Wala nang makita. So, dito ako sa gitna ng sibuyasan. <laughs> As in, I'm alone. <laughs> Mag-isa lang ako dito, turak. Oh, diba? Oh. Puro mga kasibuyasan yan, turak. Ko lang mag-isa. <laughs> Kung kailan palubog na yung araw. Kasi kanina, turak, mainit. Kaya ito mag-isa tayo. So, yun lang mga turak. Ito yung nakuha natin na halamang gamot. At the same time, may sili.
Pwede na na yan. Pwede, pwede na. Pag uwi ng probinsya, ididilad ko siya. Hanggang sa matuyo tapos dudurugin. Ibi-blender. Gawin mo siya. Pero pag tsinaa mo siya turak, ibalot mo siya sa gasa. Yung parang pang ano sa sugat. Yun, ibalot mo siya doon. Salain mo pag kumulo na. Maraming benepisyo to turak, kala mo. Small but but terrible yan. So, bye-bye muna turak at ako'y uuwi na. <laughs> Doon pa ako banda uuwi. <laughs> Kaya diba, ang lawak nito. <laughs> Kulang mag-isa. Kagloka. Bye mga turak, I love you all. Salamat po sa panonood nyo sa aking mga vlog. Tuloy-tuloy pa yung pag-upload ko ng aking mga video. Soon sana mapansin ni YouTube. <laughs> Kasi matagal ako nahinto. Kasi yung cellphone ko, nandun ako lagi nagba-vlog. Na-hold up kasi ako, kaya nakuha yung cellphone ko na ginagamit. So, bagong cellphone gamit natin tura. Kaya hindi ko na ma-open yung aking cellphone do. Pero nagda-download pa rin ako ng mga video ko. So, salamat sa panonood nyo po. Again, again, huwag kayong magsawang manood. Buhay probinsya. <laughs> At saka mga gamot na herbal. So, bye-bye mga turak. I love you all.